Yan siya mga idol. Yan, tiger. Yan mga idol. Focus natin. Hey yo, what's up mga idol? So welcome back again sa Kaburaottv. So for today's video, ayan, meron na akong papakita sa inyo ng mga gagamba na huli namin kagabi. So yun mga idol, meron kaming ilan na nakuha na limang pagpipilian pa din namin. Pero titignan pa namin yung mga tactics niya sa paglaban mga idol, no? Kasi maglalaban kami ng gagamba. So meron kaming napili na 5 pieces. 6 pieces pala mga idol, no? So yan mga idol, bago tayo magsimula sa vlog na to mga idol, sa mga bago pa lamang mag-subscribe na po kayo mga idol and hit the notification bell para lagi po kayong updated sa tuwing may mga bagong upload na mga vlogs mga idol, no? So yan nga pala, shoutout nga pala sa lahat ng mga nakalahok kanina sa kite competition dyan sa Bungahan, Cuenca, Batangas mga idol, no? So shoutout po sa lahat ng sumali at mga nanalo mga idol yan, sa mga nag-champion at sa lahat na nagka-award. Shoutout sa inyo mga idol. Hindi pa lang tayo ulit makapag laban ng saranggola kasi wala pa tayong panlaban. Hindi pa tayo nakagawa ng saranggola na panlaban, no? So yan, dito muna tayo ulit mag-focus sa gagamba. So yan mga idol, nakikita nyo itong hawak ko na stick. Ayan, gawa to sa kawayan. Ginawa ko tong kutsara para may pangkuha tayo sa gagamba natin para hindi sila masugatan. So ito na yung mga idol yung ating gagamba. Yan, ito na sila. So ito mga idol, itong lalagyan na to is lalagyan to ng gamot ng basta lalagyan to ng gamot mga idol, no? So meron tong 7 pieces na pwede nating ilagay ng gagamba. So papakita ko sa inyo yung mga nahuli ko na, yung nahuli namin na gagamba. So marami kami kagabi. So shoutout nga pala sa mga kasama ko na naghanap ng gagamba kagabi. Si paring RJ, paring Marlon, si Dave, paring Iwen, at si Justin, tsaka si paring Mac mga idol, no? So shoutout sa mga tropa. Solid yung mga kaganapan kagabi, kaso nga lang hindi ko na i-vlog kasi wala tayong maliwanag na flashlight. So papakita ko na sa inyo mga idol yung ating mga nahuling gagamba. Yung gagamba na dito lang sa Batangas. So hindi naman sobrang laki ng mga gagamba dito sa Batangas, no? Sakto lang yung laki. Kaya alam namin kapag ka maglalaban kami, alam namin yung mga hindi dito na gagamba kasi mga normal lang yung laki dito. Hindi gaya ng mga salmon na gagamba.
So papakita ko sa inyo mga idol, no? Focus natin. So ito na mga idol yung isang gagamba natin na nahuli. Yan. Kita ba? So lagyan natin sa stick. Ayan mga idol, oh. Oh, umipot na. Pinaiipot natin. Siya mga idol, oh. Ito mga idol yung isang nakita namin. Yan. Solid. Hindi mag-focus mga pre. Hindi mag-focus mga idol. Yan, pero ito yung ating nakita pa. Nakita kagabi. Ayan, oh. Yan. Focus natin. So, babakam na lang natin. So, ito na mga idol yung nakita namin. Yan. Ay, mag-focus, oh. Yan mga idol. Ito yung nakita namin. So, ito na mga idol. Yung isa sa nakita namin. Ayan. Ayan mga idol, no. Hindi lang mag-focus yung phone natin. Pero solid yan mga idol. Ang laki, oh. Ayan, hindi lang masyado mag-focus yung ano. Focus natin.
Yan. Medyo malabo. Ayan yung isang gagamba natin na nakuha. So ito naman yung pangalawa. Medyo manipis lang siya mga idol. Kailangan lang natin na patabain. So kaya namin napili ito. Maganda yung mga paa niya. May kapal mga idol yan. Oh. May kapal yung paa. Yan siya mga idol. Ayaw lang talaga mag-focus ang phone natin. Masyado kasing mababa yung ano. Yan mga idol. Medyo malayo. Yan ang mga idol oh. Solid yan. Solid yung mga gamba na nakita namin kagabi. So mamimili pa rin kami dito na pwedeng ilaban. Yan. So ito naman yung pangatlo mga idol, no. Pangatlo. Ito solid niya ito mga idol. Tiger. Laki. Magulang na yung ano niya oh. Magulang na yung mga paa. Ibig sabihin medyo may edad na yan. Yan mga idol. Malaki din to. Hindi lang talaga mag-focus sa malapitan. Hindi natin may focus yung gagamba sa malapitan kasi mababa lang yung phone natin eh. Hindi masyadong maganda yung camera. So ito siya mga idol. Yan, tiger. Sobrang solid ng mga gagamba natin ngayon na nakikita mga idol. Ito yung pang-apat mga boss. May laki din to mga idol. So hindi pa lang nakikita natin yung laro. Ang tactics na sa paglaban. So mga idol, oh. Rampahin natin dito. Ayan mga idol, oh. May gulang din yung kalis. Yung mga paa. Ayan oh.
Medyo nagtitigre din siya mga idol, no? Pero maganda to. Yan, mga idol. Focus natin. Hindi siya magpa-video mga idol. Galaw ng galaw eh. Kahit umaga. Gagalaw kasi yung sapot. Ito yung maganda sa gagamba, hindi siya tumutulog. Aggressive. Hindi pa namin ito nakokondisyon mga idol. Kahuli lang kagabi. And first time namin maglalaban ng gagamba. Yan, sa mga naglalaban dyan, shoutout sa inyo mga lodi. So yung panlima natin. Ito na mga lodi yung panlima. Medyo kulay team. Sakto lang yung laki. Ayan siya mga idol, oh. Sakto lang yung laki na yan. Sakto lang yung laki na ito mga idol. Maganda na rin yung mga paa. Makakapal. Then may gulang na din. Kaya niya nang tumulak, no? Kaya niya nang dumakot ng kalaban. Disadvantage kasi yung mahaba yung paa tapos magulang pa sa laban. Yan. Focus natin. Try natin. Hindi talaga ma-focus. Yan. Yan siya mga idol. Hindi natin masyado mailapit sa camera kasi hindi mag-focus. Yan. Maganda sana kung ipo-focus natin ganyan. So yan. Yung panlima natin na pipiliin sa panlaban natin. Napakasolid ng mga gamba dito mga idol. Pang dito-dito lang to. Dito pwedeng pang derby. So ito yung pang-anim. Kukunin ko lang mga idol, no? Yung iba mga idol, medyo malaki pa yung mga tiyan. So kailangan pa namin i-diet muna bago namin ilaban. So yun nga pala sa kasunod na video natin yung bibigyan ko ng conditioning tips. Ayan, malaki to mga idol. Para makapag-condition kayo ng mga gagamba. Para solid yung bitaw. Yan, medyo malaki pa yung tiyan nito mga idol, no? Ito yung pang-anim na nakita namin. Galawin natin. Yung mga idol yung ano nyo, paa.
Solid ng paa. Testing na namin to eh. Medyo may palag. Huwag lang talaga mauunahan. And dapat kamatch lang yung kalaban, no? Solid na ito mga idol, oh. Ang gagamba namin ngayon kaysa nung nakaraan. Dalan-dalan niya yung katawan niya kasi makakapal na yung paa. Malalakas na yung mga paa niya. May gulang na din. Ay, mag-focus talaga ng phone natin. Hindi natin may focus ng ayos yung mga gamba. So yun, ito yung pang-anim na nakita namin. So para yung iba, pinaglaban-laban na namin kagabi. Yung mga reject, yung mga hindi pwede. Mga idol, yung gagamba natin na pang-anim. Yan, hindi lang natin masyado may focus. Yan, ganyan siya kalaki mga idol. Tignan natin dito. Diba? Solid, ang gagwapo ng mga gagambenyos natin ngayon. So yun, ito na yung mga napili namin sa panlaban namin, no? So pipili pa rin kami kasi hindi pa namin kita yung mga galawan, yung mga tactics nila sa paglaban mga idol, no? So conditioning pa din namin to mga idol, no? Bago namin isalang sa labanan. So sa next video natin, bibigyan ko kayo ng mga tips para tumagal sa laban and mas lumakas yung mga paa nila, no? So may daily routine na gagawin para mas solid yung atake ng mga gamba natin mga idol, no? So yun, hanggang dito lang muna yung video natin and maraming maraming salamat sa panonood at sa mga walang sawang sumusuporta sa Kaburaottv. So yun, hanggang sa muli mga idol, and sa mga bago pa lamang mag-subscribe na kayo at i-hit ang notification bell mga idol para lagi kayong updated sa tuwing ako may mga bagong upload ng mga vlogs mga idol, no? So yun, maraming maraming salamat sa panonood and see you sa next vlog mga idol.